Edmond, di ba Dong Edmond? Andito na ako, Dong Edmond, ah. Yan, Dong Edmond. Tingnan mo, Dong Edmond, ah. Dong Edmond. Huwag mo akong iiwan, Dong Edmond. Maawa ka sa akin, Dong Edmond. <laughs> Sus, Maria, Maria, Sam. Dong Edmond. Bakit ka lumayo, Dong Edmond? Nandito na ako sa iyo, Dong Edmond. Naghintay lang ako dito, Dong Edmond. Sabi mo sa akin, Dong Edmond, hindi mo ako iiwan eh. Ba't ngayon, nag-isa lang ako dito, Dong Edmond? Ano ba, Dong Edmond? Sabi mo dati, Dong Edmond, magkasama tayo hanggang sa pagtanda natin. Sabi mo, eh, pero ngayon, ba't ako nag-iisa, Dong Edmond? Nag-iisa na lang ako dito, ah. Ano bang ginagawa mo, Dong Edmond? Dong Edmond, alam mo ba, Dong Edmond? Sa tuwing gabi, Dong Edmond, ako mag-isa, Dong Edmond. Ikaw lang aking naiisip, Dong Edmond. Sa tuwing gabi, di ba siguro, Dong Edmond, naalala mo naman siguro yung mga ginagawa natin pag tuwing gabi, Dong Edmond. Di ba, Dong Edmond? Dong Edmond, bakit, Dong Edmond? Ba't mo ako iniwan mag-isa, Dong Edmond? Naalala mo naman siguro, Dong Edmond, na yung mga kagagawa natin, Dong Edmond. Ano ba, Dong Edmond? Sige ka. Papalitan kita, Dong Edmond. Pag hindi mo ako binabalikan, Dong Edmond, papalitan na lang kita, Dong Edmond. Papalit ko sa iyo si Melvin, Dong Edmond. Si Melvin na lang ba, Dong Edmond?
Salvin.
Ano ba, Dong Edmond? Sige na nga. Maghintay na nga ako sa iyo. Edmond, di ba, Dong Edmond? Andito na ako, Dong Edmond, ah. Yan, Dong Edmond. Tingnan mo, Dong Edmond, ah. Dong Edmond. Huwag mo akong iiwan, Dong Edmond. Maawa ka sa akin, Dong Edmond. <laughs>